Hi, hello! Magandang hapon po sa inyong lahat. Naririto na naman po si Aling Marie, ang inyong kaibigan na palaging nakasubaybay sa mga nangyayari sa ating gobyerno. Bago po ang lahat, binabati ko po si Mister J R Oloroso at si Mister Romel Batong ng uh, Esquire Financing Incorporated. Kung gusto niyo po ng uh, madaling uh, makapag-cash uh, loan, kontakin niyo lang po sila, no? Dito sa Esquire Financing Incorporated. Ito po ay legit at uh, maaasahan at hindi lang po ito small time. Sila po ay mga big time uh, uh, financier, ano po. At uh, siguro po ito ang uh, pinayagan ng ating uh, Presidente Bongbong Marcos na maitatag sa Pilipinas upang makatulong sa mamamayang Pilipino. Ito po ang tinatawag na Esquire Financing Incorporated. Kontakin nyo lang po si Mister J R Olo- Oloroso at si Mister Romel Batong. Sila po ang mag-a-assist sa inyo ng maayos, no? Sila po ay Pilipino at ito po ay matatagpuan sa Taguig, Metro Manila. Okay. At uh, binabati ko sila. Magandang hapon sa inyo, Sir Oloroso and Sir Batong. Alam ko po na nakasubaybay kayo dito sa aking uh, programa sa YouTube at sa F B page. Maraming salamat po sa pag-follow uh, or pag-subscribe. Paki-subscribe nyo na rin po para lagi kayong updated and palagi nating maipaalala ang inyong business upang maraming maka-survive sa kahirapan ngayon sa ating bansa sa pamamagitan ng pagpapahiram nyo ng cash para pampuhunan. Okay, maraming salamat mga kapatid. At uh, tayo po ay dumako dito kay Miss Sara Duterte na tila iniwanan na po siya ng kanyang uh, spokesperson na si Mister Michael Poa. Ano po? Out uh, na po siya sa pagka-spokesperson ni Sara Duterte. Siguro po uh, sa pangyayari na umamin ang tatay niya sa mga katiwaliang ginawa sa ating bansa noong panahon ng uh, uh, Duterte administration at sa mga pangyayari na kaya naghihirap ang Pilipinas ay dahil sa mga nalustay Na kaban ng bayan, na mula sa kaban ng bayan. Ito ang ating pondo, ito ang ating mga pinaghihirapan na ultimo uh, kakainin ng isang paslit ay ating binibigyan ng tax upang makaipon tayo ng pondo at nang may magamit tayo for emergency para sa ating bansa. Subalit ang lahat ay nauwi lang sa wala. Okay. So yan po ay uh, katunayan na unti-unti nang bumabagsak ang administration ni Sara Duterte as Vice President, no? So marami na ang nadismaya sa mga Duterte at uh, isang paalala lang ito para sa mga D D S or mga Duterte diehard supporters. Ano po? Kayo mga kapatid, sa pagkakataong ito, isang paalala lang ang masasabi ko, no? Magpakatatag kayo bilang Pilipino, sapagkat sa panahong ito, tayo ay hirap na hirap na mula nang mag-umpisa si Duterte sa pag-upo. Hindi makatwiran ang inyong mga sinasabi na nakatikim ka ba ng tokhang, napatay ba ang isa sa kamag-anak mo kung kaya't galit na galit ka kay Duterte. Mali ang mga sinasabi ninyong yan. Hindi natin kailangang magkaroon ng patayan para matakot sa isang tao. Hindi natin kailangan na, mag, na dumanak ng dugo ang pamamahala ng isang presidente na gaya ng ginawa ni Duterte para mapatahimik, mapaayos, mapaganda ang ating bansa. Mali ang mga katwirang iyan, mga D D S. Hindi pa huli ang lahat. Gumising kayo. Magbago na kayo ng inyong pananaw. Hindi tayo titingin sa kung sinong mga politiko bilang idiyos na ninyo, bilang uh, gagawin nyo ng idolo. Mali na ikaw ay maging panatiko sapagkat ang pag-upo ng iyong idolo ay may hangganan. Hindi ito nagtatagal. Kung kaya't ang mga politiko na humihikayat na sila'y iboto, ginagamit ang lahat ng paraan para sila'y mapaupo sa gobyerno at nang magkaroon sila ng kapangyarihan na masunod ang kanilang mga gusto at maipasunod ang mga hindi mo gusto. Tayong mga Pilipino ay nasa pagitan ng ayaw at gusto. Ang karamihan na ipinatupad ng mga Duterte noong twenty sixteen hanggang twenty twenty-two at ngayon ay hindi pa rin natin nasusugpo.
Yan ang mga ipinatupad na hindi natin masikmura. Subalit, ang lahat ng Pilipino ay tila baga nagkaroon na ng phobia or matinding takot sa katawan, kung kaya't hindi na kumikibo ang ilan. At kung may lumalaban man, nandyan ang mga Duterte diehard supporters para manipulahin ang mga katotohanan na isinisiwalat ng mga tao na may malasakit sa bayan. Tigilan na mga D D S, sapagkat ang dapat na mangyari, tayong mga Pilipino ay dapat na mabuo, dapat na magkaisa, dapat lahat tayo ay makialam at pumuna sa mga nangyayari na ginagawa ng mga taga-gobyerno, mga namamahala ng gobyerno. Sila ay mga tagapamahala lang. Malay nyo, isa sa inyo ay maging tagapamahala rin. Saka mo lang mauunawaan kung bakit merong nagagalit, merong kritiko, merong mga ralista, may mga aktivista, at merong mga kumukontra sa lahat ng katiwalian. Sapagkat ang isang namumuno sa gobyerno ay naturingan lang na tagapamahala ng ating bansa. Subalit, ang karamihan sa namahala sa ating bansa ay walang nagawang mabuti, kundi gutom, nakawan, patayan, kasinungalingan, at lahat na ng ginagawa ng isang suwail ay nagawa na ng mga umupo mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. At sa ngayon, kailangan nating manawagan kay B B M na sana tulungan niya na ang mga senadores, tulungan niya na ang mga investigador na mapabilis ang pag-imbestiga sa mga Duterte upang matapos na ang problemang ito na kinakaharap, sapagkat mas marami pa ang problemang dapat harapin, hindi lang ang kay Duterte. Napakarami ang problema ng bansa, subalit ang inuuna ngayon ay laging kay Duterte. Ang pag, uh, salakay sa mga nagawang pamamahala ni Duterte ng mga taga-Senado or ang ginagawang pag-imbestiga ay isa lang yan na dapat tulungan ng presidente na malutas na as soon as possible, sapagkat ang dapat pangharapin ng presidente ay itong mga nangyayari. Nagkakasakit ang mga tao, nagugutuman, walang trabaho. At yan na nga po, mga kapatid.
Sabi nga nila, yung mga nabiktima ng uh, vaccine, no? COVID vaccine, yung mga nabaksinan ay tila ngayon ay nagsasuffer ng matitinding karamdaman. At pinaniniwalaan nila na itong vaccine na to ang nagdulot ng sakit, ng cancer sa mga taong nabaksinan. Sana naman hindi ito totoo sapagkat alam naman natin na nagkaroon talaga ng Economic Forum through United Nations sapagkat gusto nila na mabawasan ang tao sa Pilipi- sa buong mundo, no? Gusto nila mabawasan na ang bilang ng mamamayan sa buong mundo. Kung kaya't itong mga sakim, itong mga mapagsamantala sa kahinaan ng tao, ang gusto nila, sila ang masusunod sa lahat ng bagay. Kaya mga kapatid, maraming problema ang dapat harapin at sana huwag sumali ang bansang Pilipinas sa mga kagustuhan ng mga taong sakim sa kapangyarihan, sapagkat ang gusto nila magkaroon ng presidente ng buong mundo. At yan ay pagbobotohan ng mga presidente ng bawat nasyon. At sila ang magpapatupad kung gusto kang pahirapan, wala kang magagawa. Kung gusto kang mamatay, wala kang magagawa. Kung gusto nilang angkinin ang bansa mo, wala kang magagawa. Kung gusto nilang angkinin ang ari-arian mo, wala kang magagawa. Yan po ang talagang hindi natin maintindihan ngayon pagdating ng eleksyon ng U S, no, kung ano ang mangyayari sa buong mundo. Kung kaya't ayan mga kapatid, tayo po ay mag-research, tayo alamin po natin, maging pakialamera, pakialamero po tayo pagdating sa gobyerno. Kahit na hindi natin bansa, alamin natin sapagkat kung ano man maging plano ng ibang bansa, apektado rin ang Pilipinas. Okay, maraming salamat mga kapatid. Muli po ako nananawagan sa mga D D S. Kayo po ay magbagong, magbago na ng pananaw. Alisin niyo po sa inyong mga sarili na kayo ay maging panatiko, sapagkat ang inyong iniidolo ay tao rin lamang na katulad ninyo. Ang kaya niya, kaya niyo rin. At ang kaya niyo, kaya rin namin. Maraming salamat mga kapatid. Magandang hapon po. Remember, wala na pong spokesperson si Sara Duterte. Nilayasan na siya ni Michael Poa. Thank you. Okay.